Hindi ako mahilig sa alaga, hindi dahil sa takot ako sa hayop, kundi dahil tamad akong mag-alaga. Ayokong naglilinis ng dumi, ayokong nag-aasikaso ng pagkain, at ayokong iniisip pa kung may sakit ba ang aso o pusa ko. Simple lang ang gusto ko sa buhay: trabaho, kain, tulog. Kaya nga noong makalipat ako sa maliit na apartment na to, ang pinili ko talaga ay yung bawal sa pet. Sabi ko pa sa sarili ko, perfect, tahimik, walang ingay, walang abala. Pero mali pala ako dahil isang gabi may narinig akong tahol. Mahina, paisa-isa lang. Parang may asong nagbabantay sa labas ng pintuan ko. At pagkatapos ng tahol, kaluskos. Akala ko noong una, gawa lang ng imahinasyon ko. Siguro galing sa kabilang unit o baka sa kalye. Normal naman yon, di ba? Hindi mo naman kontrolado ang paligid mo. Kaya binalewala ko. Pinatay ko ang ilaw, humiga, pinikit ang mga mata. A R F, bumangon ako bigla. Mabilis, malapit. Parang nasa mismong pinto ko na. Tumayo ako, sumilip sa peephole. Walang tao, walang aso, walang kahit ano. Kinilabutan ako pero pinilit kong maging logical. Siguro guni-guni lang, sabi ko. Pero kinabukasan nagtanong ako sa caretaker. "Ate, may aso ba rito sa building?" Umiling siya. "Bawal dito ang pet, sir. Alam niyo yan." Kinilabutan ako ng bahagya pero ngumiti lang ako at tumango. Ayokong magmukhang tanga. Ayokong isipin nilang natatakot ako sa wala. Pag-uwi ko ng gabi, sinigurado kong nakasara lahat ng bintana. Sinigurado kong nakalock ang pinto. Humiga ako sa kama, binuksan ang phone ko, nag-scroll sa TikTok. Mga ilang minuto pa lang, off, off, kaluskos, mula sa kusina, mula sa ilalim ng mesa. Tumayo ako, mabilis ang tibok ng puso. Bitbit ang isang payong. Di ko alam kung bakit yon ang dinampot ko. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa kusina. Tahimik. Walang tao. Walang hayop. Pero sa ilalim ng mesa may mga gasgas. Parang may nagkamot gamit ang kuko. Parang may hayop na nagmukmok sa sulok. Hindi ko na pinansin. Nagkulong na lang ako sa kwarto. Pero buong gabi hindi ako nakatulog. Kahit ipikit ko ang mga mata ko, ramdam ko ang presensya. Ramdam ko ang malamig na hininga ng kung sino o anong nasa ilalim ng kama ko. Sumunod na gabi, may bago. Hindi na lang tahol at kaluskos. May pag-ungol na rin. Grrrr. Mahina. Para bang nagmumula sa madilim na sulok ng kwarto ko. Grrrr. Tumayo ako. Bukas ang ilaw.
Lahat nakikita ko, pero sa ilalim ng mesa, parang may anino. Maliit, gumagalaw, parang hayop na nakayuko. At sa gilid ng kama ko may mga gasgas na naman, mga bagong bakas ng kuko, mga bakas ng pagkayod, habang pilit umaabot sa akin. Nagsimula na rin akong makaramdam ng ibang sintomas. Tuwing gigising ako, may mga galos ako sa braso. May mga maliliit na kagat sa binti at sa sahig may basang mga yapak, maliit, parang sa isang tuta, pero wala akong alaga. At higit sa lahat, sarado ang pinto at bintana, buong magdamag. Lumala pa ito. Isang gabi habang natutulog ako, nagising ako dahil may humihinga sa mukha ko. Mainit. Mabigat ang hininga. Pagdilat ko, isang hugis ng aso. Maliit, maitim, nakatayo sa dibdib ko. Pero ang mga mata niya, walang puti, walang itim, puro dilim. Napahiyaw ako. Bigla itong naglaho. Pero sa sahig, may iniwan itong mga basang bakas. Kinabukasan, pumunta ako sa simbahan. Nagpasama ako sa isang matandang pari. Kahit ako, hindi ko maipaliwanag kung bakit ako naniniwala na may iba sa apartment ko. Nagdasal ang pari. Binindisyonan ng unit. Hindi siya alaga, Hijo, sabi niya. Hindi siya hayop, nagtaka ako. Ano ho? Kaluluwa siya, bulong niya. Kaluluwa ng dating alaga ng nakatira rito noon. Hindi niya alam na patay na siya. Nanlamig ako. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Pinilit ko na lang na hindi pansinin ang mga ingay. Pinilit kong maging normal ang lahat. Pero isang gabi, may kumalmot sa pinto. Hindi natahol. Hindi nakaluskos. Kalmot. Mabilis. Madiin. Parang pilit na pinipilas ang kahoy ng pinto. At mula sa ilalim ng pintuan, may umusling dila. Maitim, mahaba, basa. Tumatagaktak ang pawis ko. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makahinga. Hanggang sa narinig ko ang isang boses. Mahina. Pabulong. Buksan mo. Gusto ko lang pumasok. Kinabukasan, nagdesisyon akong lumikas. Hindi na ako nagpaalam. Hindi na ako naglinis. Iniwan ko ang lahat. Kahit ang mga damit ko, kahit ang kama, kahit ang mga gamit ko, lahat. Ayoko na. Hindi ko na kaya. Habang isinasara ko ang pinto sa huling pagkakataon, sumilip ako sa siwang at doon ko siya nakita. Isang maliit na asong itim, pero ang katawan niya parang unti-unting nabubulok. Nakatingin siya sa akin, nakanganga, at mula sa bunganga niya, lumalabas ang boses ng isang matandang lalaki. Huwag mo akong iwan, amo. Lumipat ako sa malayong bayan. Lumipat ako sa isang lugar na malayo sa lungsod. Walang katabi, Walang kapitbahay, tahimik. Wala na akong naririnig na tahol. Wala na akong naririnig na kaluskos. Pero minsan, sa kalagitnaan ng gabi, kapag mag-isa ako at tahimik ang buong paligid, may naaamoy akong basang balahibo, may naririnig akong mahihinang yapak, at may mararamdaman akong mabigat na hininga sa leeg ko habang natutulog. At minsan, bago ako makatulog, may naririnig akong bulong. Mahina, paulit-ulit, amo, amo, amo.